Ina ni Janine Gutierrez na si Miss Lotlot, nakisawsaw din? Ano ang motibo? Bakit naglalabasan sila ngayon? Isa ang naiisip ng mga supporters. May bagong proyekto ang KimPau. Ganun din si Jericho at Janine. Kaya sumasabay sila sa ingay. Gamay na gamay ang mga ganyang estilo. Nakakadismaya na palaging ginagamit ang KimPau. Especially si Paulo. Ini-involve nila para pag-usapan. Inilalabas na may namagitan sa kanila ni Janine noon. Kahit ilang beses sinabi ni Pau na never siya nanligaw sa aktres. Ito nga ang ilang opinyon ng mga fans. Nakakahiya. Babae pa ang nagpapakalat ng ganyan na naging sila. Tapos cheating kung bakit naghiwalay daw. Naku Janine, huwag mong ginagalit si Paulo. Napakaprangka niyan. Baka makatikim ka ng salita na hindi mo pa nararanasan. Lalo mong pinapatunayan sa tao na may ugali ka talaga na never magugustuhan ni Pau. Naobserbahan ko ang mga interview nyo. Ikaw yung masyadong dikit ng dikit kay Paulo. Masyadong trying hard. Lalaki na ang umiiwas sa'yo. Huwag mo nang pagsiksikan ang sarili. Ayon pa sa isang komento. Paano magkakagusto? Eh malayong malayo yung ugali mo kay Kim Chiu. Kaya nga ayaw din ni Pau na mag-stay sa love team dahil may mga toxic na katulad mo. But thankful, nagbago ang pananaw nito sa love team matapos niyang makasama si Chinita Princess sa mga proyekto. Anong sa inyo rito?